Ilabas si Jesus at iharap sa Sanedrin.
Kaipas, siya si Jesus at sinasabing siya raw ang anak ng Diyos. Lumalabag siya sa mga batas ni Moises, nagtuturo ng mga aral ng paghihimagsik.
Kung gayon, ilabas ninyo ang mga saksi.
Ako si Lupe, 45 years old, byuda. May tatlong anak. Mag-isa ko silang itinataguyod. Alam niyo, pasalamat ako. Kasi lumaki mapagmahal at mababait yung mga anak ko. Gumagawa at nagtitinda ako ng kakanin para may pangtustos ako sa kanila. Kasi mahal na mahal ko yung mga anak ko eh. Kaya ibibigay ko ang lahat para sa kanila. Yung panganay ko matatapos din na yung kursong nursing. May makakatulong na rin ako sa dalawa ko pang natitirang nag-aaral. Kaso baka hindi ko na sila maabutan. Na-diagnose kasi ako na may stage 4 cancer at may taning na ang buhay ko. Sa 3 buwan ko na lang silang makakasama. Naisip mo yun, Jesus? 3 buwan ko na lang silang makakasama. Hindi ko maisip kung bakit ako, Jesus. Naging mabuting magulang naman ako, ah. Ibinibigay ko ang lahat para sa mga anak ko. Pero bakit ako? Hindi pa ba sapat yun? Hindi ba sapat yung pagmamahal na ibinibigay ko sa kanila? Nagkulang ba ako bilang ina para sa kanila? Tinanggap ko na nga yung maagang pagkawala ng asawa ko, pati ba naman ako? Pati ako kukunin mo sa mga anak ko! Palibhasa! Palibhasa! Hindi mo alam yung pakiramdam ng walang mga magulang! Sige nga! Sagutin mo ako! Paano na lang yung mga anak ko kapag nawala na ako? Paano na lang sila, Jesus? Sino na mag-aasikaso sa mga anak ko? Sino na mag-aalaga sa kanila?
Sagutin mo ako, Delilah! Bakit ako? Ako po si Flor. 28 taong gulang. May asawa at dalawang anak. Mga bata pa ang mga anak ko. At maglilimang taon na kaming kasal ng asawa ko. Nakikita mo ba itong pagmumukhang to, Jesus? Eh, itong mga nasa katawan ko, nakikita mo ba? Jesus, mga pasa! Mga pasang galing sa asawa ko, walang ibang ginawa kung hindi bugbugin ako! Ilang beses ko siyang gustong iwan. Kahit pa alam ko masakit sa akin na mawala sa mga anak ko, pero hindi ko magawa. Hindi ko magawa dahil kasal kami. Kasi nga, di ba, Jesus? Ikaw dapat ang nagbubuklod sa amin, pero bakit ganito yung napapala ko? Pagod na pagod na ako eh. Pagod na pagod na ako. Gusto ko lang naman ng masayang pamilya. Mahirap ba yun? Bakit ganito yung napapala ko? Ano bang kasalanan ko? Ano bang maling ginawa ko para mangyari sa akin lahat ng to? Magsalita ka, Jesus. Sagutin mo ako! Bakit? Magsalita ka! Nangako ka sa akin, Jesus, di ba? Di ba nangako ka sa akin? Ang sabi mo, iingatan mo ang anak ko. Ang sabi mo, aalagaan mo siya at hindi mo papabayaan. Tatandaan ko yun, nangako ka sa akin. Pero anong ginawa mo? Nasaan na ang kaisa-isa kong anak, Jesus? Sumagot ka! Nasaan na ang anak ko? Bakit wala na ang anak ko? Ha? Bakit wala na yung anak ko? Sumagot ka! Bakit yung anak ko pa yung kinuha mo? Hindi na lang ako? Ha? Jesus! Bakit yung anak ko pa? Paano na yung mga pangarap ng anak ko? Paano na yung pangarap ko para sa anak ko? Jesus, nagmamakaawa ko sa'yo. Ibalik mo ang anak ko, sige na. Jesus!
Ay, estudyante. Kaklase
Anak ko! Alam mo, Jesus, isa ka walang kwentang Diyos! Lagi mo tatandaan yan.
Sa walang kayo ng Diyos! Bakit yung anak ko, ma? Bakit yung anak ko, ma? Ako si Annalyn. 38 taong gulang pa lang ako pero meron na ako 9 na anak. Yung asawa ko, nangangalakal. Ako naman, naiiwan ako sa bahay para maglaba. Pasensya na po kayo ah. Gusto ko lang naman tanungin si Jesus. Jesus, lagi akong nagdadasal sa'yo na sana makararamdaman kami ng kaginhawaan. Kasi gutom na gutom na ako. Hirap na hirap at pagod na pagod na ako maghanap buhay. Kita mo ba itong dala ko isang sardinas at kalahating kilong bigas? Ito pa, sinamahan ko na ng isang pirasong noodles na pagsasaluhan namin ngayong gabi ng mga anak at asawa ko. Kita mo rin ba yung barong-barong naming bahay? Gawa yun sa mga pinagtagpi-tagping materyales sa mga lumang tarpaulin ng politiko. Noong eleksyon! Sa tuwing lumalakas yung ulan, nagsisiksikan kami sa isang sulok na para malabas ang sisiw. Nararamdaman mo din ba yung kalamnan ng mga sikmura namin? Nararamdaman mo ba? Nararamdaman mo ba yung lamig sa gabi habang nagtsatsaga kami magsiksikan sa sarili naming bahay? Nararamdaman mo ba kami? Kami umaasa sana'y makakain ulit. Nararamdaman mo ba kami, Jesus? Ang mga nanay na kagaya kong nagtitiis ng gutom na ibigay lang ang sapat na pagkain sa kanilang mga anak. Pinakikinggan mo ba yung iyak ng mga nanay sa gabi? Habang tinitiis yung gutom at lamig? Nararamdaman mo, pinakikinggan mo ba kami, Jesus? Ako si Nenita. 12 taon na akong byuda at may 3 anak. Lahat sila ay nasa ibang bansa na at may mga magagandang trabaho na rin. Masaya naman ako eh. At sobrang nagpapasalamat ako kasi ganun yung pinatunguhan ng buhay nila. Kaya lang, Jesus, nakakalungkot. Dahil ni minsan, ni minsan hindi nila ako binisita. Naiintindihan ko naman eh. Na busy sila at marami silang ginagawa, pero ni minsan, Jesus, ni minsan hindi nila ako binisita.
Araw-araw akong nagdadasal sa'yo. Araw-araw akong nagmamakaawa na sana sa mga huling sandali ko dito, kahit magkasama kami, magkita-kita kami, pero wala. Dahil hindi mo ako pinapakinggan. Dahil hindi mo kami pinapakinggan. Palibhasa, hindi mo alam yung pakiramdam ng maiwan. Hindi mo alam yung sakit, yung poot. Sabihin mo nga sa akin, hindi pa ba sapat? Hindi pa ba sapat na masipag ako maglingkod sa simbahan at araw-araw ako nagrorosaryo? Ba't hindi mo ko pinapakinggan? Ako si Normita. Isa po akong OFW at kakauwi ko lang galing Dubai. At 10 taon ako nagtatrabaho doon para mabuhay ko yung lima ko anak. Yung asawa ko. Walang kwenta yung asawa ko kasi iniwan niya kami. Iniwan niya kami ng mga anak ko. At sumama siya sa iba. Kaya pala, Jesus. Kaya pala lahat ng pinaghihirapan ko doon, walang napupuntahan ko doon sa babae lang ng lokong yun. Yung mga anak ko, pag-uwi ko sa bahay, nabalitaan ko yung panganay ko. Adik na. At ngayon nakakulong na siya, Jesus. Yung bunso ko doon, Jesus. Yung nag-iisa kong anak na babae, nabalitaan ko, ginahasa, Jesus. Yung nag-iisa kong anak, Jesus, na rape. 10 taon ako nagpakahirap doon. 10 taon ako nagpakalipin doon. Pero ni isa sa kanila, wala akong napagtapos ng pag-aaral kasi wala ako sa tabi nila. Walang nag-aalaga sa kanila. Pinagdadasal ko to kay Jesus lahat. Pinagdadasal ko to sa Jesus, di ba? Pero ano nangyari? Nasira lahat ng pinaghirapan ko doon. Yung pangarap ko para sa sarili ko. Yung pangarap ko para sa mga anak ko, Jesus, lahat ng yun nawala. Parang bula. Jesus, lahat ng yun. Nawala lahat, Jesus!
Noong gabing iyon, sumisigaw ako. Humihingi ng saklolo. Nagmamakaawa. Sinisigaw ko ang pangalan mo, Jesus. Pero walang saklolo ang dumating. Walang tao dumating para tumulong sa akin. Umiiyak ako. Iyak na iyak dahil pinagsamantalahan ako ng mga kainuman ng tatay ko. Nakikita niyo ba ito? Nakikita mo ito, Jesus? Nabuntis ako! Nagbuhay yung pangalaga nila sa akin! May 14 pa lang ako. Pero bakit ganito na kasamaan? Kahirap ang dinaranas ko. Pagod na pagod na ako sisingil at mandiri na ng sarili ko. Lagi ako nagdadasal sa'yo. Naglilingkod at naging mabuting kabataan naman ako. Naging mabuting anak sa mga magulang ko, pero bakit? Paano na ang mga pangarap ko? Bakit hindi mo ako tinulungan? Pero bakit hindi mo ako tinulungan? Hinayaan mo mangyari sa akin. Wala akong kwenta. Wala akong kwenta!
Narinig mo, Jesus? Maraming ina ang lumalapit sa'yo. Wala ka man lang bang sasabihin sa mga hinanaing nila sa'yo?
Kayo, wala na bang ibang paratang laban sa taong ito? Jesus, ang dami nilang paratang laban sa'yo. Hindi ka man lang ba magsasalita?
Hayagan ako nagsasalita sa madla at lagi nagtuturo sa sinagoga at templo. Laging pinagtitipunan ng mga Hudyo. Wala akong sinasabi na palihim. Bakit ako ang tinatanong ninyo? Bakit hindi niyo tanungin ang mga nakikinig sa akin? Alam nila ang sinasabi ko.
Kung may nagawa ko masama, patunayan mo. Ngunit kung totoo ang sinasabi ko, bakit mo ko sinampal?
Sabihin mo, Jesus, ikaw ba ang Kristo? Ang anak ng Diyos?
Sabihin ko man sa inyo, ay hindi kayo maniniwala. Kung tatanungin ko rin kayo, ay hindi kayo sasagot. Ngunit mula ngayon, sinasabi ko sa inyo, ang anak ng tao ay uupo sa kanang makapangyarihan ng Diyos.
<laughs> Ibig mo bang sabihin na ikaw ang anak ng Diyos?
Kalapastanganan! Isang malaking kalapastanganan ito sa Diyos! Nilalapastangan mo ang Diyos! Hindi na natin kailangan ng mga saksi! Kayo! Kayo na mismo ang nakarinig at nakakita ng kalapastanganan ng tao ito! Ano ang nais ninyo? Hindi. Hindi natin siya maaaring hatulan ng kamatayan. Sapagkat hindi tayo maaaring kumain ng hapunang Pampaskwa.
Hindi natin ito maaari ipagpaliban. Kailangan ng ibang tao ang siyang hahatol para sa atin.
Bakit hindi na lamang natin ipaubaya sa gobernador? Tama. Huwag na lamang tayong pumasok sa palasyo upang hindi na rin maituring na hindi karapat-dapat kumain ng hapunang Pampaskwa.
Tama. Dalhin natin siya sa gobernador. At hayaang sila ang humatol para sa kanya.